Good morning. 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 Hello guys, good morning. Dito ako ngayon sa kwan, sa likod. Tignan nyo guys yung kwan, yung damo, oh. Ang bilis oh, mahaba na. Mahaba na yung damo. Yan. Kaya baka itong Saturday magmower na. Mahaba na siya guys. Ayan. Tapos ito guys oh, pakita ko yung apple. Ayan. Oh, ayan. Lumabas na. Ayan. Tuloy-tuloy na to guys. Yan. Ilang araw na lang, may dahon na yan. Ayan, ito guys oh, ang haba oh. Mahaba na ng taas. Ang taas ng damo, yan. Kaya eh, baka Saturday ikuan na to, mower. Pangit kasi tignan guys yung mataas yung kwan, yung damo. Dumi tignan. Kaso maulan-ulan pa ngayon. O basa nga yung kano. Basa yung damo. Di pa nga ako dito nakalinis oh. Linisan pa yan. Kukunin ko yung mga bato para hindi makuan sa mower. Ayan. At saka makulimlim dito guys. Sunod-sunod yung kwan, yung ulan. Ilang araw yung ulan dito. Tapos ayun guys, yung naipon kong kwan, yung mga dahon-dahon dito, ayan. Limang garbage bag at saka isang karton. Ayan. May dumaang sasakyan. Tapos ito guys oh. Yung balak ko dito eh, tatadtarin ko na lang ng kwan. Tapos ilagay sa garbage bag or ano, basta kwan lang siya. Maitapon ba ito? Naimbak kasi. Ayan. Tatadtarin ko ng kwan para madaling ipasok sa, isilid sa kwan guys oh, sa garbage bag.
Ewan ko guys kung nakita niyo yung ibon, yung black. Ayun oh. Yan yung kinatakutan ni Sus. Yung kwan, yung ibon, ayan. Ayan siya. Ang ingay pa naman. Kaya takot si Sus minsan lumabas dito. Noon, dito siya, yung hindi pa siya takot. Palagi yan, takbuhan dito, takbo, takbo doon, dito sa loob. Ay, ngayon, hindi na. Kahit pilitin mo, ayaw. So, yun. At saka ito rin guys, oh. Ayan. Ay, ito nga guys, oh. May dahon na, oh. Ay, makwan kasi. Hindi halos makita. Ayan, oh. Ayan. Ito, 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 ito. Oh, ayan. See? Ayan, oh, ayan. Ayan. May dahon na. Ito guys, pag yung apple daw walang pares, yan, at saka ito, hindi daw magkuan, hindi mag, ano yun, magbunga ba? Kasi dapat pares. Pares siya para magkuan, magbunga. Ayan. Tapos sayang nga yung bunga nito. Nung last year kasi hindi naman namin makain lahat kasi ang dami at saka makwan, may kunting asim siya. Ayan. Hayaan nyo guys, pag magbunga, ipakita ko sa inyo. So yun. Tapos ito guys, balak ko tong kwan. Ito, balak kong punuin ba para kahit papaano eh may kwan naman, privacy dito sa loob. Kasi pag halimbawa may bisita ka dito guys, kitang-kita ka sa labas. Ayan. Mabutit nabilhan namin ng konti-unti, paunti-unti ba? Ayan, di ba? So yun. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. At saka guys, follow nyo naman kami sa Facebook namin. God bless.